Magandang Biyernes ng gabi, ados po ng Enero two thousand twelve, partner. Nag-iinit ang ulo kanina ng may limang daang plan holders ng Prudentialife sa unang pulong na ikinasa ng kumpanya para ipaliwanag ang tungkol sa pagkalugi nila.
Alam mo, Erwin, ang iba nga pinag-iisipan ng idiretso sa korte ang kanilang reklamo. Ikwento mo, Michelle Orosa.
Bitbit ang kanyang pension plan at education plan ng mga kapatid, dinayo pa ni Aling Linda mula Porac, Pampanga ang unang public consultation ng Prudentialife sa Insurance Commission. Sa pension plan pa lang niya, nasa mahigit one hundred fifty thousand pesos na ang nailabas niyang pera. Fully paid na rin ang mga plan ng kanyang pamilya, kaya di niya lubos maisip na nauwi siya ngayon sa pagmamakaawa.
Yung sa akin, okay lang. Pero yung sa kanila, yung para sa kanila, pinaghirapan nila yun.
Isa si Aling Linda sa mahigit limang daan plan holder na hinarap ng mga opisyal ng Prudentialife, Insurance Commission at Manila Bankers Life kanina. Pero sa galit ng ilang plan holder, halos hindi na nila pinatapos magsalita ang mga opisyal.
Sa totoo lang, I really want to cry. How many times for this? Kasi hindi yung isa lang. Teka lang, huwag mo ako agawan. Nagsasalita pa ako.
Pinatayan na lang ng mikropono ang ilang plan holder para matuloy ang paglalahad ng rehabilitation plan ng paluging kumpanya. Ayon sa Prudentialife, kung ibebenta lang kasi ang assets ng kumpanya, nasa nineteen thousand five hundred thirty-four pesos lang ang makukuha ng bawat three hundred thousand na plan holder.
Sana po maintindihan po nila na ang ginagawa po natin ay para sa ikabubuti ng marami. Uh, meron pong problema, hinaharap po natin yung problema at naghahanap po ng solusyon.
Sa proposed rehab plan, ililipat sa Manila Bankers Life ang mga trust fund ng pension at education plan ng Prudentialife at i-convert sa life insurance plan. Dadagdagan pa ito ng twenty thousand pesos at special loan package na hanggang eighty percent ng total value ng account nila sa one percent interest rate kada buwan, payable sa isang taon. Yun nga lang,
The uh, insured has to die during the ten years bago niya makuha yung pre-need benefits.
dahil dyan pag-aaralan ng ibang plan holder ang pagdala ng problema sa korte. Hindi pa dito nagtatapos ang mga diskusyon dahil magkakaroon pa ng isa pang public hearing sa March thirteen. Umaasa ang Insurance Commission na sa dami ng mga suhestyon at komento na nakukuha nito, makakapaglabas na ito ng desisyon bago magpasukan ngayong taon. Michelle Orosa, News five.